Ayan mga Lods Idol, at kain tayo mga Lods Idol. Ayan, at uh, paki-support uh, naman ang aking uh, live.
Tapos sabi niya, o bukas, sabi niya, anong ulam mo? Sabi ko, hindi ko pa po alam kay Kuya Leo kasi si Kuya Leo pa kasi nakabang sa maluto.
Ayan, at uh, araw ng Martes ngayon mga Lods Idol. Uh, paki-subscribe naman ang aking uh, YouTube channel,
Kung ano.
Ano sabi?
Leonardo Alias Vlog.
Sabi ko, sabi niya, ah, oh, sige, sabihan mo ko kung anong lulutuin bukas.
Ayan, thank you very much po sa inyong uh, mga support. Ayan. Kain tayo mga Lods Idol.
Kung ano daw lulutuin bukas.
Dami isda dito.
Sige, sa'yo na.
Pag may matira bukas, initin ulit. Yung tinapa, apat na araw na yan ah. Iniinit lang.
Oo.
Iwan mo sila, ba't naluluto?
Hmm. Yan, yan mo lang. Ayun na, gusto mo naman yung tinapa, ay binigyan ko tinapa ah. Ayan na.
Oo, oh, oh, Kaya kumain ng luya.
Nandun. Baka naman mabanggit mo pa Ate Linda doon.
Grabe ka naman, ang tingin mo sa akin.
Na, na hindi, baka mabanggit mo lang mga pang-apat na araw.
Hmm.
Sobra naman to.
Hmm, mga isda oh.
Yung isda ito.
Masarap ng isda ah.
Ah, ako nag ba, ako
Tapos na ka ako, oh, gulay.
Ito, oh.
nag-iisda.
Kanin pa dito.
Kaya bigyan mo nga din ako.
Pagdating ng panahon, lima na lang tayo matira sa mundo.
Oo. Oh, puro gulay tayo eh.
Puro man tayo gulay. Tayo maiwan.
Huwag kayong kumain ng baboy ha.
Tapos, kasama natin China.
Ano yung video?
Pagdating ng araw.
Kasi hindi kasama si Kati mabubuhay. Hindi na naka... <laughs>
Naku, patay tayo dyan.
Matay ka, mamatay si Kati kasi puro baboy yung kinakain nun.
Dapat talaga sinasama mo si Kati.
Ano yan, Mare?
Mabubuhay, mabubuhay ka rin, Kati.
Uy, uy, naka-live yan.
Huwag kang kumain ng baboy, gusto na ang papalitan.
Magkano? Kain ka rin ng gulay para makasama ka ni Kaba.
Hmm.
<laughs>
Habang buhay.
Ay, di ba lang kasi dapat dagdagan mo, ba?
Gaubos ng walang pera. Mamaya mag-away na naman yung mag-asawa niyo.
Oo.
Luka ka talaga, Lakaba.
Bakit kaya mag, kailangan pa mag, ano, magsilos? Lahat-lahat ginamit ko na naman sa lahat-lahat sa babae, kinain ko na. Ano bang gusto nila? Nanunukin ko ang bilat nila?
Yan yun, nakalive. Bagong bunganga ito.
Matrending na naman to.
Hindi yan live.
Hindi, video lang yan.
<laughs> Video lang yan.
Ikat naman ah, ikat yan ni Kuya.
Oo. Kat, hindi ko na i-cut yan. Okay lang yan. Makikita niyo yan mamaya sa upload.
Nag-iingat na tayo, ano ka ba?
Pang YouTube, pang YouTube naman walang problema sa YouTube eh.
Nag-iingat na tayo.
Ang Facebook bawal eh.
Sarap talaga kumain pag marami na. Puro kalukuhan.
Kaya nga.
Ano isda oh.
Sabi. Nilo kasi nagbabaon pa ng kanin.
Oo nga. Huwag ka na magbaon pag ganoon.
Huwag na magbaon ng kanin.
Ang asawa ko kasi, hindi mo mapigilan yun. Yung trabaho niya.
Hindi, sabihin mo sa kanya, wag na. Kasi kamo nag-aanuhan na tayo din eh.
Budol fight kami palagi doon.
Ano nag-aanuhan?
Manood ka na lang sa video namin, ganun mo. Suportahan mo.
Hmm, busog na ako.
Kasi pag di ka makita sa video, iba nang kinain mo. Guys, biro lang yun.
Hindi ko pa nakita ng selos sa asawa ko.
Oo.
Ha?
Hindi nagsiselos yan.
Hmm, kaya nga. Kampante kasi siya pagka
Lakaba lang.
dahil sila ka ba babaero, kaya
Hmm. Kasi, kasi yun, kaya lang ko pampante yun. Alam niya na wala nang magkakamali. Kaya ganun yung asawa ko.
ah, gano'n.
Oo. Ganun ang babae. Kasi ginawa mo na eh.
Ano ang babae?
Hmm.
Kumbaga naiisip niya palagi.
Ito na. Ano rin?
Ano? Bilis mo naman mag ano, ang tampo.
Six years na kami ni Kate. Hindi pa ako nagkamali. Hindi pa ako nakakababae.
Mm-hmm. Nahuli ka nga ah.
Sa ano, sa,
Nahuli ka, sabi.
Chat lang yan.
sa text, text at saka tawag.
Mm.
Sa chat lang pero yung personal wala.
Wala.
Ingay ng cellphone ni Tutoy ah. Yan, ingay pa ng cellphone ko ah.
May kanin pa doon, no?
Ano kasi yun? Kislap ng katawan, press.
Kaya, kita ko yun, kausap ni Lakaban yun.
Wala ka pa ng forty, kalakasan pa nito.
Fresh lady yan, fresh lady.
Basta yung mga ganito edad, kalikasan pa.
Oh, pag ano, thirty, thirty, twenty, malakas pa mga yan.
Malakas yan.
Wala nang pagkain yung aso.
Kaya ano, ang importante, tayong tao.
Mahalaga. Ay, ang sarap pa kumain.
Sarap talaga.
Kala ko wala nang kanin. Yung, alis nga tayo, buntot ang akin. Sarap ang isda ni Hilo.
Malalaki eh.
Saan mo binili ito, Hilo?
Nilo, kain pa.
Parang kalahating araw ng video ko ah.